Good morning mga kasaka. Good morning, good morning. Ah, dito kami, stop over muna kami rito sa Petron. Ayun, ayun sila, nakapila, bibili ng mga drinks. Ayan, dyan po. Oh, maraming mga ano rito, naka stop over. Ah, dyan po, dito tayo sa labas. Ayan. Oh. Kami sa Petron. Medyo jumingil. Jumingil ng konti. Ayan. Diyan mga kar. Ayan. Oh. Petron. Ito na po yung last na ano eh, papasok na sa Maynila. Opo. Ayan. Sa Threads, dito kami. Yan, yung misis ko, ando sa ano, yung darling ko, ando sa kasir. Pumili kami ng makukukot. Mahirap po bumiyahe na walang kinukukot. Oh, ayan. Oh. Ah, dito muna tayo. Grabe rito. Mag-alas alas diyes pa lang, napakainit na. Summer na summer na talaga. Oh, ayan po. Sige po, ciao ulit. Mamaya na naman, bibiyahe na naman tayo ng malapit. Papasok na po tayo ng Manila. Okay. Ciao po. Ciao.